Good morning. Ito po si Joseph ko. Sa mga nagsanla sa amin ng mga titulo kay George ko at pinamana na po sa akin. Tubusin nyo na po bago po ipasa ko sa iba to para maging pera lang. Dahil mas maganda nang itulong na lang sa mga walang-wala. Kaya tubusin nyo na ho to dahil pag ito napunta sa iba na mahigpit, hindi katulad namin, maawain kami. Matataranta kayo. Kaya sana tubusin nyo na. Kilala nyo ako. Alam ko sumisilip-silip kayo sa Facebook ko. Tubusin nyo na ho. Hindi porket iniisip nyo wala akong pang-abogado, eh babaliwalain nyo na. Tignan nyo naman yung mga sanla nyo, 2019 pa. O, 5% ang interest. Ang laki na nun. Sana makita nyo to. Pakishare na lang po sa mga makakabasa po. Gagawin ko lang tong pera, itutulong na lang po natin to. Kasi nakatiwangwang lang ho dito yan. O, mas mabuti pa ho yun, di ba? Kaysa naman ganun, walang mapuntahan to, magkamatayan yung mga nagsanla nito.
Luluto ako, hindi ka man lang tumayo dyan.
Yun lang po.
Bakit hindi mo ako tinutulungan?
Wow!